Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Sinagip ng mga tauhan ng Coast Guard District Palawan kahapon ang pitong sakay ng bangkang tumaob sa karagatang sakop ng bayan ng Roxas. Pawang mga tagabayan ng Araceli ang pitong lalaki na sakay ng demotor na bangka na bumaligtad sa karagatang sakop ng Barangay Bagong Bayan at Ilian sa bayan ng Dumaran noong Miyerkules ng gabi. Namataan silang nakasampa sa tumaob na bangka sa layong seven point six nautical miles sa silangan ng Verde Island pasado tanghali kahapon. Agad silang isinakay sa B R P Melchora Aquino at binigyan ng atensyong medikal bago dinala sa Puerto Princesa Port. Mahigit isang daan na bagong pisang mga sea turtle ang pinakawalan sa karagatan ng Taganak Island sa Tawi-Tawi. Alinsunod ito sa Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Nauna na rin pinakawalan ng siyamnapu't dalawang green sea turtles na napisa sa dalampasigan ng Barangay Poblacion sa Turtle Islands. Kaugnay nito, inanunsyo ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang pagbuo ng Pawikan Ranger para protektahan ang Turtle Islands Wildlife Sanctuary. Ito ang pangunahing nesting ground ng endangered green sea turtles at hawksbill sea turtles sa Southeast Asia. Nasa dalawang libong pawikan ang lumalangoy rito kada taon para mangitlog. Gayunman, nasa isang porsyento lang umano ng mga binhi ang nabubuhay. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang umaga.